Habang papalapit ang pagsisimula ng ugnayang U F C at Paramount sa January twenty twenty-six, kumakalat na ang mga ulat na ilulunsad na ang pinakamalaking M M A promotion sa mundo, ang unang event nito sa ilalim ng bagong deal sa Los Angeles at ang sagupaan alamin sa aking pag-abante. Muling pinag-uusapan ng M M A community ang magiging unang laban ng Paramount era matapos kumpirmahin ni Dana White na sinimulan na ng U F C ang pagbuo ng mga posibleng matchup at venue para sa malaking pagbubukas. Bagamat wala pang opisyal na petsa at venue, sinabi ni White na abala na ang U F C sa paghahanda ng mga laban para sa naturang event. Isa sa mga pinakapinag-uusapang posibilidad ay ang main event showdown sa pagitan nina Ilia Topuria at Paddy Pimblett. Si Topuria ay galing sa impresibong first round knockout laban kay Charles Oliveira sa U F C three seventeen habang nagsisimula siya ng panibagong title reign sa ibang weight class bilang number one pound for pound fighter. Samantala, si Pimblett ay patuloy na nasa winning momentum matapos ang pitong sunod na panalo, kabilang ang third round T K O laban kay Michael Chandler noong Abril. Ngunit higit pa sa laban, matagal nang may tensyon sa pagitan ng dalawang fighter. Nagsimula ang alitan noong twenty twenty-one nang magbigay si Pimblett ng insultong komento sa X tungkol sa bansang pinagmulan ni Topuria, ang Georgia. Noong twenty twenty-two, nagkaroon ng mainitan ng engkwentro sa isang hotel sa London ang dalawa habang parehong nakaschedule sa U F C Fight Night ng Volkov versus Aspinall, kung saan umano ay naghagis si Pimblett ng sanitizer battle kay Topuria. Tinawag pa ni Pimblett si Topuria na sanitizer boy matapos manalo sa kanyang laban sa parehong event. Umabot sa sukdulan ang kanilang alitan sa U F C three seventeen nang magharap muli ang dalawa sa loob ng octagon matapos ang panalo ni Topuria na nauwi sa pisikal na kumprontasyon. At kung nais ni Dana White na simulan ang Paramount deal sa engrandeng paraan, isang rivalry headliner sa pagitan ng dalawang pinaka-popular na U F C fighters ang tila magiging perpektong pambungad sa bagong yugto ng liga. Ako si Sus Valdez, Abante Sports, nauna.